Nako, malamig na naman. <laughs> Naka uh, heavy jacket na naman ako at uh, naka-moots. At pumalo na naman ng four degrees, tas sa gabi zero degrees dito sa amin sa Belgium. Kahit springtime na. Can't imagine, nung isang araw lang is twenty-seven degrees na. Ngayon, nabago na naman ang ihip ng hangin. Nanggaling na naman sa north. Pag nagbabago ang hangin at humihihip mula sa norte ay siguradong malamig. Kaya ito, kami ay naka-jacket na naman dito sa Belgium. <laughs> At nakabalik na nga tayo sa bahay. Pagkalahan natin kay Willow. Ay, lataas ang buhok natin. Sinuklay ko na yan eh, kaya gawa ng moods. <laughs> Kaya bumaba. So gagawa na ako ng pangbaon ng mga chikiting sa school. So, ale, luto tayo ng fried chicken sa rice. Yun ang babaunin nila pantanghalian mamaya sa school. So, ito lang yun. Kaya, ano, ready na siya. <laughs> Frozen chicken wings. Ipiprito ko na lang. Kaya, madali lang magluto <laughs> ng fried chicken <laughs> dito. I mean, pangbaon sa umaga. So, ayan. Luto na nga ang ating chicken. Luto na din tayo ng ating pang-agahan sa mga chikiting patrol. So, tapos kanin yan. So, pero kadalasan baon ng mga chikiting patrol ay mga tinapay lang. Sandwich. Pero lagi may prutas at may cookies. So, sa time to time, babaunin natin sila ng kanin. Minsan, pansit. Minsan, kung pag, pag wala ng tinapay, kasi mabilis gawin yung tinapay kaysa magluto eh. Katulad ngayon, may tinapay, walang palaman, kaya magkakanin sila. Fried chicken and kanin. So, alright, fried chicken and rice ready. So, ayan po, complete baon nila, si Ate Macy. Banana, choco pan, ay, apple at choco pan. Ayan po. <laughs> Egg and rice. <laughs> Oh, why is your face like that? Uh, oh, ate, I want to see it. So guys, nakabalik na nga kami dito sa bahay pagkatapos ng aming errands. So, naihatid namin kanina yung mga bata. Tapos ngayon, tapos no, namili kami ng konting mga pagkain for this week. So now, eto, nilalaro natin ang ating alaga para makapag-burn ng energy. Oh, mimili pa ng laruan. Hey, get your ball. Ball. Give. Ay, nakipaghilahan pa. Oh. <laughs> Los, los. Give.
Ayoko niyan. Kakapitan ko yan eh. Doon doon tayo sa uh, hindi natin kakapitan. Ito. Ah, ito nga pala, bumili tayo nito kasi springtime, almost summer na. Ito ay ginagamit para hindi siya kapitan ng mga garapata. Ayan, oh. Garapata saka ng fleas yan. So, naka-bile. Sa timbang niya ay dalawa yata ang kailangan kong gamitin nito. Ito, nakasulat. Up to fifteen kilo isa. fifteen to thirty thirty kilo dalawa. Eh, almost twenty-eight kilo na siya. So, dalawa na itong gagamitin natin. So, tingnan natin. O, ganyan po itsura na ito. So, ayun. Pag dalawa pala, batok sa puwet. Ay, hindi, sa batok lang. So, sa batok lang siya ipapatak. Tapos, kakalat na daw yun sa katawan niya. So, dalawa. Ah, sa labas natin ilagay. Pero normally daw, hindi ito chemical. Go, Willow! So, wala daw insecticide to. So, let's see. Kung kailangan ko ng gunting. Kailangan ko nga ng gunting saglit. <laughs> So, dito daw sa batok. Tapos, be sure daw na magko-connect sa balat niya. So, kailangan natin hawiin talaga ang kanyang buhok para umabot sa kanyang balat. Come on, Willow. Here. Isang dangkal mula sa ulo. Doon daw ipapatak. Isang dangkal mula dun sa ulo niya. So, shh, come here. Yeah. Up. Ayan, up. Hey, hey. Okay. Okay. Sa batok nilalagay ito para hindi madilaan. Para hindi madilaan ng aso. Ayan. Shh. Hey. Ayan, number two. Okay. So, nalagyan na natin yung number two. So, normally, kakalat yun sa katawan niya. At hindi na siya dadapuan ng garapata or flea. Ano ba yun? Pulgas. Pulgas. Yun. So, there you go.
At so, magla-lunch na kami mag- Siyempre, ulam pa namin kahapon. Ah, di kami kumain sa labas kasi nga, mas gusto namin to. <laughs> Hindi yung ating ginataang langka at isda pa din. Hmm, that's it. Kinakain na ng buo yan. Ay, hindi na malutong.
Tapos ano daing ano, tortilla na. Ako mas gusto ko daing.
Alright. Susundo na kami ng mga chikiting patrol. At syempre, dala namin yung kanilang mga step. <laughs> Kasi tayo maglalakad lang. Para naman makapag-exercise tayo. At kasama din ang ating aso sa pagsundo sa mga bata. Cloudy na may araw kaya ayos lang. Alright guys, samahan nyo kami. Sunduin natin ang mga bata. Lakad-lakad lang. Du-du-du-du-du. Sama ang aso. Susundo kami. <laughs> Ano bang kakamutin niya leg niya? Forever young. Kung ano-anong ginagawa. Hmm, dito na nga kami sa school. At susundo na tayo ng chikiting aso. Ah. Alright, dito na nga tayo. Um, hey, sit. Ayun na si Apong. Hmm. Ah. <laughs> Eh. <laughs> And there's Ate Macy.
Wait, I'll just put this on the floor until my Daddy's making a video again.
<laughs>
Baby boy, yes, baby boy, yes. That's my dog. Can I play around for the
Ah, nasundo na nga natin ang mga chikiting patrol. <laughs> Ah, hindi makapag-step si Macy. <laughs> Kasama. When you was a baby, you was a baby.
And now I'm grown up.
<laughs>
Don't hold my back.
Ha?
Patay yung kapatid ko.
Ah.
Umuwi siya ng
Do pupo ha, you need to clean it up ha. <laughs> Kahit winter naglalakad tong bata na to.
Oh, is the baby? Why's the baby wet?
Ah. Sir, ha? Because that's a big.
Oh!
Damn it!
<laughs> Douglas, uh, okay. Doon na siya sa side na yung pupunta. <laughs> Dito kami. So, alright. Nandito na kami sa bahay. Oh, come on na. Don't stay here. Why are you staying here?
I saw a cat, but there's a cat.
There's a cat. Okay.
You don't like cats?
I don't like cats.
But there's how much kittens?
<laughs> Ayan na. Pagdating ng bahay, isang diretso sa tablet, isang diretso sa T V. What are you watching, Ayla?
I like playing,
They're not.
Not watch that, you know, that's not good, ah.
but I like them.
Tung tung sahur. I will take it out.
Do it.
I
Nagpapaka-healthy si Missus Oh. Apuchim-puchim. Asan na yung makulit? Nagpapaka-healthy si Missus Ayun, ang mapuchim-puchim. Nangungulit. <laughs> Tinatamad akong tumayo eh. Kaya dito na lang sa ano.
I will hit the camera.
<laughs> Ng ano, divider. <laughs> Ay. Papaka-healthy si Mami. Nakahilata si Daddy. Ate Macy nakatelepono. Si Ayla Pupi nanonood pa din. Ate Macy Pupi. Ayan, si Ate Macy. Naguhugas ng pinggan.
Lisa.
Pagkakain namin, syempre, malaki na siya eh. So, that's her duty. Whoa, not too much!
Oh, that's too much.
<laughs> Yun lang.
Too much, huh?
<laughs> Apunche, ha?
Just only one.
You wash it good, ha? Thank you, Ate Macy.